Mapagpalang araw, kaibigan. Ito na naman po muli ang inyong kaibigan, kay Jesus Brother Manny Bautista. Makakapakinig na naman po tayo ng isang vlog ni Abe. Opinion. Ang programa niyo, Opinion ni Abe. Pakinggan natin po yung kanyang paliwanag tungkol po sa batas na sige, mas magandang siya na lang magpaliwanag kasi mas magaling ito sa akin eh. Okay, pakinggan natin si Mike Abe. Mike Abe, enter.
Mga congressman at senador na maka-Duterte o supporters ng mga Duterte, wala naman silang ginawa para proteksyonan si Senador Bato de la Rosa at iba pa nilang kasamahan na merong kaso sa International Criminal Court o ICC na katulad ng kinakaharap na problema ngayon ni dating Pangulong Duterte, crime against humanity. Alam niyo kung bakit ko sinabi ito? Kasi mula nang hulihin at ibigay sa ICC si Duterte noong March 8, kung di ako nagkakamali, 8 months, after 8 months, meron ba kayong nakitang ginawa ang mga congressman at senador na kaalyado ng mga Duterte para baguhin, i-amend ang Republic Act 9851? Wala akong natatandaan. Kung meron, eh, dapat ginawa nila yan. Kasi alam nyo, ganito po yan eh. Hanggat hindi po nababago, na-amend, na-abolish o kung ano man ang dapat nilang ginawa dito sa batas na ito, Republic Act 9851, walang magagawa ang gobyerno kung hindi gawin muli ang kanilang ginawa katulad ng pag-surrender, paghuli at pag-surrender sa ICC ni Duterte. Pwedeng gawin yan kay Bato de la Rosa, kay Bong Go, kay Vice President Sara Duterte, o yung mga retiradong general na di umano'y sangkot sa crime against humanity. Kasi yung batas na yan ang nagsasabi at obligasyon ng Philippine government para isurrender sa ICC ang merong mga warrant of arrest. At yan ding batas na yan ang ginamit doon sa pagkakahuli kay Duterte. Hindi lang yung warrant of arrest galing sa ICC ang ginamit niya. Nakakalimutan nyo, mga Duterte, congressman at senador. Kung inyong binago, inamyendahan itong batas na ito sa loob ng 8 buwan mula ng Marso, malamang nabago na yan. Meron na kayong gagamitin bilang proteksyon para hindi surrender ng Philippine government ang mga co-accused ni Duterte. Ay hindi nyo ginawa ang pagbabago eh. O di ngayon, Kayo ang may kasalanan. Kasi nandyan pa rin yung batas na yan. Di ba? Nag-ingay kayo sa iba-ibang issue, nag-ingay ang mga Duterte congressman at senador sa ibang mga bagay, pero itong isyong ito, itong batas na ito, nakalimutan nila. Hanggat hindi po naa-amend, naa-abolish o nababago yung batas na yan, kahit sinong mahuli, kahit sinong mayroong warrant of arrest, walang magagawa ang Philippine government under President Marcos kung hindi ipatupad yan. I-surrender sila sa ICC. Yan po ang totoo. Itanong nyo sa maraming mga abogado. Aralin nyo yung mga nangyayari. Baka nakalimutan nyo, yan ang ginamit ng PNP, ng DOJ, ng Office of the President sa pag-surrender kay former President Duterte. Kaya ikaw, Senator Bato, ikaw mismo wala kang ginawa para proteksyonan nyo yung sarili mo o yung mga kasamahan. Kasi pinabayaan nyo yung Republic Act 9851, buhay na buhay yan. Hindi lang po yung kapangyarihan ng ICC mag-issue ng warrant of arrest at pag yan ay dala ng Interpol, walang magagawa ang Philippine government yan.
Ma, burger
Di ba? Hindi ko alam kung hanggang saan ang kapangyarihan ng iba nating mga batas para pigilan ang warrant of arrest. Hindi ko alam kung hanggang saan ang kapangyarihan ng Korte Suprema para pigilan ang warrant of arrest. Yung issue ng extradition, extradite, isang legal at technical issue yan. Malawak na debate yan. Pero ang aking sinasabi, itong batas na na inyong kinalimutan. Ha? Huwag kayo magagalit. Ang magagalit dito ay yung saradong isip, hindi alam kung ano yung sinasabi at kung ano yung proseso. Ang aking sinasabi rito, yung proseso, yung kakulangan nila at yung mga pwedeng mangyari. Hanggat hindi nababago yung batas na yan, sino mang huhulihin, isusurrender ng Philippine government dahil yan ay iniuutos ng Republic Act 9851. Okay? Ano pa ang sunod nating pag-usapan? Eto, bago daw witness. Ako, ito na. Talaga, sana matuloy na nga sa November 14 yung pagre-resume ni Senator Ping Lacson. Kasi meron pala siyang ilalabas na bagong testigo na siya hong magsasabi raw ng dati or mga bagong pangalan.
So, pakikinggan naman natin ang isang abogado.
Bato de la Rosa. Marami po kasi nagtatanong sa akin kung ano ba to, extradition, surrender o handover sa <laughs> ICC.
Attorney Bueno.
So ngayon po ay lalaliman po natin ang ating pag-unawa sa legal na usapin sa likod ng posibleng paglipat kay Senator Bato de la Rosa sa International Criminal Court.
Sino yung nagpapatugtog?
Ulitin natin ang pinakapundasyon ng diskusyon ito.
Ah, sa ano yan?
Ang pagkakaiba ng extradition at surrender o kaya yung handover. Yung surrender at handover, parehas yan. Pero yung extradition, kakaiba po ang ibig sabihin niyan. Kaya natin tinalakay ito ay meron po kasi ako mga napapanood, no, sa ibang YouTube channel, mga vloggers, sa legal profession din sila, na pilit na binabago ang interpretasyon ng mga batas para lamang umangkop sa kagustuhan ng kanilang mga iniidolo at mga kliyente. Siyempre, bayad sila dyan. <laughs> Pero ngayon po, lilinawin natin yan. Ano ba talaga, mga kuya, ang tamang batas, no, na dapat i-apply natin dito sa sitwasyon ngayon ng ating senador na si Bato de la Rosa? Sa aking mga kayubi sa Usapang Batas ng DZXL News, mga subscribers, mga followers ng aking YouTube channel, mga amigos, mga amigas, makinig po kayong mabuti para sa isang karagdagang legal na kaalaman. Ang extradition ay ang paglipat ng akusado sa ibang bansa. State to state ang usapan dito, mga amigos, mga amigas. Ulitin ko ha, extradition, paglipat ng akusado sa ibang bansa, state to state ang usapan dito. Pero sa International Criminal Court or ICC, ang akusado ay nililipat sa pandaigdigang hukuman doon sa International Criminal Court. Ibig sabihin, yung akusado galing sa Pilipinas, isinusurrender doon sa International Tribunal, sa ICC, hindi sa isang bansa. Maliwanag yan. So, ang ICC, ang applicable law dyan, yung RA 9851, yung kung tawagin natin ay Philippine Law on Crimes Against Humanity. Dahil ang ICC po ay hindi isang bansa, hindi bansa ang ICC, ang PD 1069, yung Philippine Extradition Law na nag-uutos na dumaan sa lokal na korte ang proseso, ay hindi po direktang applicable sa kaso ni Bato de la Rosa. Ulitin ko, hindi po applicable ang extradition law sa kaso ni Bato de la Rosa. Okay. Dito kasi pumapasok yung pinakamahalagang batas ng Pilipinas sa usaping ito.
Ito yung Republic Act 9851. Republic Act 9851 ay ang batas na nagpapatupad ng mga prinsipyo ng International Criminal Court sa Pilipinas. Lalong-lalo na yung Section 17 nito ang nagtatakda ng authority para sa paglilipat ng isang akusado mula sa Pilipinas papunta doon sa International Criminal Court. Yan po yung International Tribunal. Hindi siya bansa. It is not a state, but an international court. Maliwanag yan, ha? Yung Section 17 ay may pamagat na provision on the delivery of persons to the International Criminal Court and foreign states. Malinaw po itong nagtatakda ng dalawang magkaibang proseso. Dalawang magkaibang proseso ang Section 17. Ang sinasabi dito, the Philippine government may, consistent with the procedure and on the basis of the requirements of the statute or the Rome Statute, surrender or deliver suspected or accused persons to the appropriate international court.
Labas, labas, labas.
Yan. So, ang susunod na phrase, ito, may conjunctive word na or. Or to another state pursuant to a treaty or extradition. Take note of the conjunctive word na or. Ito ang argumento kung bakit maaaring hindi na kailangan ang lokal na korte. Ang matibay na argumento para hindi dumaan sa domestic court ang surrender ni Senator De La Rosa ay nakabatay sa mismong pagkakahati sa Section 17 at ang obligasyon ng International Criminal Court. So dalawa yung Section 17 na clauses, no? Napansin nyo, no? Yung isa surrender, yung latter part, extradition. Okay? Para sa ICC, ang Section 7 ay nag-uutos sa Philippine Government, Executive Branch, sa Executive Branch, sa pamamagitan ng Pangulo at ng Department of Justice, na gawin ang surrender batay sa procedure and requirements of the statute, mga patakaran at kinakailangan ng Rome Statute.
Bali, ang natira, Manel, 800.
Yung PD, na sinabi ko kanina, yan po ay lokal na batas natin na siyang nagpapatupad upang isurrender natin ang mga akusado sa ilalim ng International Criminal Court. Dahil ang Rome Statute ay naging law of the land natin yan, nang ito'y pinagtibay, ang executive branch ay may direktang kapangyarihang ipatupad ang international warrant, yung warrant of arrest ng ICC bilang isang international obligation yan.
Kayo, ha? Sama to, ha?
Hindi ito kailangan dumaan sa matagal at hiwalay na paglilitis na itinatakda ng PD 1069 para sa extradition sa ibang bansa.
Nabubuwal ako eh. Kaya bigla ako yumakap eh.
Nabubuwal din ako eh.
Hawak naman kita, paano ka mabubuwal?
O baka naman na.
Sa madaling salita,
Ganun mo konti, huwag mo
ang ICC surrender ay isang administrative executive act ng international na kooperasyon sa ilalim ng Republic Act 9851 at ng Rome Statute. Hindi po ito isang judicial act sa ilalim ng extradition law. Hindi yan judicial act sa ilalim ng extradition law.
Asan yung cheese?
Tandaan nyo yan. Mamaya bibigyan ko kayo ng quiz. <laughs> Okay? So, tingnan natin sa pangkalahatang konteksto. Yung Netherlands. Ang bansang Netherlands, hindi po yan isang tribunal, international tribunal. Ito ay host state lamang ng ICC sa The Hague. Walang extradition treaty ang Pilipinas at ang Netherlands. Ngunit hindi ito mahalaga dahil ang basehan ng transfer ay surrender sa ICC, hindi extradition sa bansa dahil ang Pilipinas at ang Netherlands na kung saan nandoon ang ICC ay walang extradition treaty.
Sa Amerika.
Okay? Paliwanag yan ha, wala tayong extradition treaty sa kanila. Bagamat walang treaty sa Netherlands, may mga extradition treaties ang Pilipinas sa ibang bansa, sa Europa tulad ng Spain, Switzerland, United Kingdom, at Russia, na nagpapakita na alam at ginagawa ng Pilipinas ang proseso ng extradition kapag may bilateral agreement. Yung Russia, ano yan eh, hindi alanganin niya, hindi mo malaman kung nasa Asia Pacific region niya <laughs> o nasa Europe, pero mas gusto nila mapabilang doon natin na makategorize sila as part of the Europe. So sa kabuuan, ang legal na issue ay hindi kung may batas o wala, kundi kung ang obligasyon sa international law ay dapat pairalin ng direkta ng executive department natin o kung dapat pa rin itong salain ng lokal na hudikatura para sa due process ng akusado. Okay? So, pero malinaw ang aking paliwanag.
Hindi na dapat dumaan yan sa domestic or local court sapagkat ito po ay hindi isang kaso ng extradition kundi isang kaso ng International Tribunal requesting for cooperation from our country to surrender Bato de la Rosa on the basis of our existing laws na binanggit ko kanina. Sa kabuuan ng legal na issue ay hindi kung may batas o wala, kundi kung ang obligasyon sa international law ay dapat pairalin ng direkta ng Executive Department o kung dapat pa rin itong isailalim ng lokal na hudikatura para sa due process ng akusado. Maraming pong salamat sa inyong pakikinig. Ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.
So maliwanag po kabayan, hindi po pwedeng sandalan ni Bato yung 9851. Lagot ka Bato. Maliwanag po yung paliwanag ni Abe about 9851. Mas lalong nagliwanag mismo kay attorney. Po, sana meron kayo natutunan kaibigan. Yang palang <laughs> marami kasi nagmamarunong sa mga DDS eh. Kaya sabi ni Mike Abe, kasalanan ninyo yan. Dapat yung 9851 RA 9851, binago ninyo yan. Kaya wala kayong ginawa. Kaya ngayon, sa ayaw natin sa gusto, kapag dumating na talaga yung ICC warrant of arrest dala-dala ng International Police na ginawa kay Duterte, muling mauulit kay Bato. Walang magawa ang ating gobyerno kung hindi tumalima sa ICC kapag dala nila ng mga international police. Kita nyo? Walang magawa ang Korte Suprema. Ay bakit po? Pinatunayan na ng kasaysayan nang kinuha si Duterte Kandauga ang kanyang mga abogado nagpunta sa Korte Suprema. Meron ba nagawa ang Korte Suprema? Wala. Hanggang ngayon, pending case yan sa korte. Kasi ginawang batas ang 9851 pala ayon kay attorney, ayon kay Abe, yan ay kapag merong naalala nyo ba si Mark Jimenez? Ang presidente no, si Gloria. Dahil meron tayong extradition treaty ng Amerika, dahil ang kasalanan ni Mark Jimenez, nagbigay siya ng pondo kay Clinton. Bawal pala sa Amerika yon. So, anong ginawa ng Amerika? Hiniling nila yung ulo ni Mark Jimenez. Si Mark Jimenez sa panahon na yon, kongresista siya ng Maynila. Di ko lang alam kung anong distrito ha. Walang nagawa ang Korte Suprema. Walang nagawa si Gloria. Ibinigay si Mark Jimenez sa Amerika upang pagbayaran niya ang kanyang kasalanan doon. Ganyan din ang nangyari kay Duterte. Pagbabayaran niya yung utang niya na nakasampa sa ICC. Ganon din si Bato. Yung kasalanan ni Bato, pagbabayaran niya kasi yung kaso nakasampa sa ICC. Yung batas pala ng RA 9851, inobliga ang gobyerno sa ayaw sa gusto ng Korte Suprema, dapat ibigay, isurrender ang sinumang taong involved sa kawalangyahan, pagpatay, especially yung kaso ni Duterte at Bato. Humanity against crime. Ayon sa datos sa PNP, 30,000 ang pinatay nila, kapwa nila Pilipino. Uhaw sila sa dugo ng kapwa nila Pilipino. Kayo, kayong mga DDS, kayong mga Iglesia ni Cristo, anong gusto nyo? Rally? Para saan? Peace rally daw ka. Hindi. Kaguluhan rally ang gusto nyo. Yan ang totoo. Magulo kayo sa lahat ng relihiyon sa Pilipinas. Ang pinakamagulo, Iglesia ni Cristo.
Pakialamero kayo eh. Naalala ko nung araw, sabi ng tagapagsalita ninyo, si Sabala, hindi na kami pinakikinggan ng gobyerno ni Marcos. Paano kayo pakikinggan eh? Salot kayo sa lipunan eh. Kunwari, Iglesia ni Cristo, dala-dala nyo si Cristo, pero anong ginagawa nyo? Nanggugulo kayo sa gobyerno, sa takbo ng gobyerno. Dapat hindi po ganon. Kaya hindi po tayo, ang Pilipinas, hindi lumalabag sa batas. Kapag meron dumating na warrant of arrest ng ibang bansa dito, gaya ng ginawa ng Amerika kay Mark Jimenez bilang kongresista noon. At gaya ni Duterte na gaya 8 years ago, ay 8 months ago. Oh, nang ginawa siya, wala siyang magawa. Maging ang mga Korte Suprema, pinakamata, wala rin magawa eh. Ang ginawa pa rin, naglabas pa sila ng fake news. Kunwari, meron daw sila nakuha. Yung pala, wala. Kaya sino kinukuha ng Amerika ngayon? Si Quiboloy. Kaya kinukuha na ng Amerika si Quiboloy. Eh bakit? May magawa ba tayo rito? Wala. Kasi meron tayong extradition treaty sa Amerika. Kaya si Quiboloy, dadalhin na rin sa Amerika yan. Ano? Nakikipag-ugnayan ng Amerika sa Pilipinas. Dahil sa hindi nyo po pwede sandalan yung 9851 ayon sa paliwanag ng dalawang, nakita nyo, si Abe tsaka yung abogado, si Atty. Bueno. Napakaliwanag ang paliwanag ni Atty. Bueno sa Section 17. Hindi po state ang ICC. International Court po yan. Kaya wala po kayong magagawa dyan. Kaya ang sabi nga ni Mike Abe, kasalanan nyo. Nakaupo si Bato, hindi gumawa ng batas para ma-repeal yung batas na yon. Oh, mga Duterte sa Alagad, Kampon, sa Kongreso at Senado, hindi nila ni-repeal yung 9851. Ayan. Ha. Gumagawa ng makapangyarihan ng kamay ng Diyos upang bigyan hustisya yung 30,000 na nakarecord sa Philippine National Police na pinatay. Pinatay ni Digong at ni Bato. At meron pa susunod dyan.
Sige, hanggang dito na lamang. Para lang malinawan kayo, wala tayong pinapanigan. Hindi tayo Duterte, hindi tayo Marcos. Doon tayo sa katotohanan, kaibigan. Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. God bless us all, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sana meron tayong natutunan pare-pareho sa dalawang, kay Mike Abe at kay Atty. Bueno. God bless us all po. Bye-bye! <laughs>